Ikaw muna.
Kaya ko yan. Ah, nakakuha ako ng piraso ng popcorn. Sayang, tumigil kang tumawa. Tingnan mo kung ano ang meron ka.
Meron akong maliit na balde. Hindi masama. Mukhang masarap. Ikaw na lang, Vivian. Ang daming popcorn. May maliit na bundok dito. Hindi pa ako nakakita ng ganito.
Huwag kang titig ng titig sa pagkain ko. Kainin mo yung sayo.
Natatakot ako matapos ko ito ng mabilis. Pero hindi yung pipigil sa akin na i-enjoy ang sandali. Yan ang nagpapahalaga sa buhay.
Maligayang pagbabalik.
Ano ang ginagawa mo dito?
Peter, tinuturo ko sa'yo kung ano ang magandang asal. Alam kong hindi mo ito masyadong kabisado. Kaya manood ka at matuto. Kakailanganin ko ng tinidor at kutsilyo. Magaling. Sa tulong nila, maingat kong mapuputol ang popcorn sa ilang piraso.
Ah, napakasarap ng lasa.
Pwede bang bilisan mo?
Tapos na, ayoko na. Hindi mo dapat akong minadali ng ganyan.
Pasensya.
Saan napunta ang mga magagandang asal mo? Hindi ako katulad mo. Hindi ko kailangan ang lahat ng iyan. Kakainin ko na lang ang aking masarap na popcorn. Napaka-crisp nito. Talagang masasabi natin kung gaano kasariwa itong ginawa.
Oh.
Kulang na lang ay magandang pelikula. Naubos ko na ba yun ng kabilis? Hindi ko nga alam ito.
Isa na lang ang natitira.
Hindi ko pwedeng palampasin.
Panahon na para tapusin.
Hindi ko napigilan. Malapit na to sa akin.
Ito ang pagkakataon ko.
Peter, patas lang yon. Akin ang popcorn na yon.
Para na, Vivian. Ikaw naman.
Ang sarap!
Ang daliri ko.
Napakaswerte ko. Parang natupad ang isang pangarap.
Ngayon ay pula na ito.
Nag-e-enjoy sa mga puwersa. Kung hindi,
Mainit.
Hindi ah.
gagawa ako ng popcorn. Ibalik natin ito at palapitin tayo.
Posible ito.
Iwan mo na, Mary. Handa na ako. Nagsimula na ang proseso. Lahat ay gumagana. Malapit na nating makuha ang lahat ng popcorn para sa atin. Mga bato ito. Gustong-gusto kong makisali sa masasamang plano.
Hindi ko maintindihan. Nasaan ang popcorn ko? Alam mo, maaari ko siyang linisin agad. Ninakaw mo ang popcorn ko.
Sinasakit mo ang ulo ko sa lahat ng sigaw mo. Kunin mo ang popcorn mo.
Hintay. Gusto naman si Belair. Ngayon, walang makikialam sa atin.
Simulan
Na natin.
Mmm, masarap. Sulit ang pagod.
Ngayon, handa na akong iangat ang aking binti muna. Wow! Isang pangkugon.
Hindi na ako makapaghintay. Ayaw ko nang maghintay. Gusto kong kainin ito dito. Ngayon na, ilang piraso ng sabay-sabay. Ayos lang sa akin yan. Wow, kamangha-mangha.
Ano?
Huwag muna, Vivian. Una, kailangan nating lahat tumingin. Wow.
Tiyak na tatanggalin ko ito. Maraming chewing gum dito. Isang buong matamis na pader nito. Kaya kong hawakan niya ng madali. Pero hindi ko ito maibukas. Pasensya na. Nakalimutan kong hindi na-check ni Peter ang bahagi niya. Pero nagawa ko ito ng maayos.
Ngayon, tingnan natin kung ano ang meron ako.
Paano nagkasya lahat ito sa ilalim ng takip? Hindi ko maipaniwala.
Ang galing nito. Wala akong masabi.
Kahit saang anggulo mo tingnan, ang ganda talaga.
Kailangan sa nating tanggalin ang lahat ng labis sa lalong madaling panahon. Tatanggalin ko lang ang mga balot. Um, madali lang yon.
Nami-miss ko na talagang nangumunguya.
Hindi way, hindi ko ibabahagi sa kahit sino.
Reedy? Galit ako sa'yo? At hintayin mo akong nguyain ang bubble gum ko? Tamang-tama lang. Wow! Hindi ako nagmamadali. Susubukan kong magpabula ng malaking bula. Iniisip ko kung ano ang mangyayari.
Sa panong Rilsa, hindi ito gumagana ng maayos.
May problema sa gum na ito. Hindi ito gumagana ng maayos. Iisipin ko kung ano ang magagawa ko. Kailangan ko ng bomba. Tingnan mo, ganyan ang gusto ko. Gumagana ang plano ko. Kay gandang lobo, ilalagay ko ito sa stick at gagawing laruan.
Ang ganda talaga. Magaling na trabaho.
Gusto ko ang lobo ni Vivian, pero siguradong ayaw niyang ibigay ito sa akin. Kailangan kong maging malikhain. Nasa tamang pag-asinta ito. Hindi, ano? Pumutok! Sorry, Vivian. Gusto ko lang mag-enjoy. Bastos! Mas mabuti pang kainin mo ang iyong gum. Gagawin ko yan ngayon. Ang sarap. Hindi ko mapigilan. Akin na ang turn magpabubble. Ito ay simula pa lang. Kailangan ko munang mag-init. Tingnan mo, Vivian. Paano niya nagagawa yon? Ako naman ang papasok. Mary, hindi ko nakalimutan ang ginawa mo. Anong nangyari? Hindi ko makita ang kahit ano. Bakit natatakpan ng gum ang mukha ko? Sa palagay ko, bagay na bagay sa'yo ang kulay na yan. Ay, nako. Ang gum ko. Sira na ito. Pati na rin ang mga kilay ko.
Kailangan kong idikit muli ang mga ito. Hindi mukhang maganda yon.
Ginawa ko. Nabalik ko ang aking mga kilay.
Oh, ikaw na. Tumakbo ka! Matagal ko nang hinihintay ang sandaling ito. Um, ang sa mga kamay ko ay umaabot na sa chewing gum. Um, at hindi ko na mapigilan pa. Bakit ko nga ba pipigilan? Pagkatapos ng lahat akin ito. Napakaraming chewing gum. Halos hindi magkasya sa bibig ko. Pero hindi bale.
Iniisip ko na masama ang kalalabasan nito.
Kaya ko itong pakibagayan. Huwag kang maging masyadong dramatiko, Vivian. Kontrolado ang lahat. Tingnan mo ito. Nakikita mo ba ito?
Tama na, Peter. Sapat na yan. Pumuputok na ang bula.
Hi, Vivian.
Tama ka, Mary. Nagsanhi ito ng totoong pagsabog.
Tulungan mo ako! Naipit ako!
Para kang gagambang nasakal sa sariling sapot.
Ngayon ako ang mauuna. Oh, cookies at gatas. Bakit ang konti lang nito? Mayroon lang. Hindi ko ito gusto.
Vivian, buksan mo ang sayo. Sa akin ay mas malaking bahagi. Ayos! Masaya ako! Mahilig ako sa cookies at gatas. Ibig sabihin, may malaking bahagi si Mary? Itaas mo ang takip mo.
May isang daang cookies at isang malaking baso ng gatas pa. Gusto ko sanang makipagpalit sa'yo, Mary, pero dito na lang ako. Binababad ko ang cookie ko sa gatas.
Sa tingin ko gusto ko ito. Mukhang masarap.
Oo, oo, mahusay iyon. Hindi ako nadidismaya. Panahon na para mag-milk bath ulit kahit papaano.
Nako! Nalaglag ang nag-iisa kong biskwit.
Maaari ka pa bang makalabas?
Hindi sa palagay ko.
Minsan ang kalat mo talaga, Peter. Ginagawa.
Inumin ko ang lahat ng gatas at saka ko kakainin ang aking cookie.
May gatas ka sa nguso.
Mmm, masarap. Ayos.
Peter, nakakatawa ka.
Salamat sa papuri, Vivian, pero oras na para magtrabaho ka na.
Grabe, ang daming frosting dito. Ang saya. Sa tingin ko magdadagdag ako ng gatas.
Nalaglag ko rin ang cookie sa baso ko. Naku! Pero baka mas mabuti nga iyon.
Tingnan mo ang nangyari sa gatas ko. Naging tsokolate na lahat.
Ano ang ginagawa mo, Vivian?
Ang paggawa ng pinakamasarap na inumin sa mundo. Lahat ng sangkap ay nakasalansan na at ihahalo ko ito sa isang shaker.
Ah, magandang ideya. Magaling na trabaho.
At ngayon tingnan natin kung ano ang nakuha ko. Kailangan kong ibuhos ang aking cocktail sa isang magandang baso. Ito ay bagay na. Mukhang napaka-tsokolate. Gusto ko yan. Gumuhit ng isang payong at pagkatapos ay maaari ko nang tikman ito.
Mods.
Mas maganda pa kaysa sa inaasahan ko. Hindi ka panipaniwala ang lasa. Hindi ko maipaliwanag. Ayos. Naiinggit ako sa'yo. Anyway, ito ay walang silbi. Ang mahalaga ay ang lasa. At gusto kong sulitin ito ngayon. Sige na, Mary. Halika na! Handa na ako. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Ang daming cookies dito.
Susubukan ko ang ilan. Hmm, sarap. Pwede ba kaming makakuha?
Huwag mo nang isipin. Nakain mo na ang iyo. Sa akin na lahat ito. Ay, hindi! Hindi ang cookies! Oh, tama ka. Kasalanan mo na rin. Sa tingin ko, nahulog ito sa gatas ko. Kaya hindi pa lahat nawawala.
Ngayon na ang pagkakataon natin, Vivian. Panahon na para turuan si Mary ng leksyon.
Anong ginagawa mo? Tigilan mo. Nabasa ako dahil sa'yo.
Oh, siguro mga treats natin ito. Yum yum! Hmm, tama ka! May nakuha akong strawberries. Mm. Wow! Oh, napakahinog! Sigurado yan? Swerte mo! Ngayon bubuksan ko na ang aking plato. Ang cute na lollipop. Wow! Teka, anong nasa loob niyan? Parang higanting ipis.
Anak siya na malaki.
Simulan na natin sa iyong mga strawberries. Wow! Oo, ayos lang sa akin. Cool. Pwede ko rin bang tikman? Sana hindi mapansin ni Emma. Paano ko hindi mapapansin? Tingnan mo ang berry ko. Hindi. Gusto ko ring subukan. Ngayon, dahon na lang ang natitira. Karapat dapat lang sa'yo, Miranda. Akin ang berry na ito at kakainin ko ito. Ang sarap! Kukuha pa ako ng marami. Ang sarap! Bakit walang laman ang plato ko? Saan napunta ang mga berry ko? Miranda! Anong ginagawa mo? Huwag mong itanggi! Maghihiganti ako sa'yo. Buksan mo ang bibig mo. Ayoko. Ayoko itong kainin. Kailangan mo. Ang sama mo, Emma. Nakakainis panoorin yan. Kinain mo ba lahat? Pero may ipis din doon. Nako, nakalimutan ko yon. Nasa bibig ko na.
Anong gagawin ko? Huminga ka! Huminga ka!
Nakakasuka! Ew! Mukhang buhay ito! Kabuang bangungot! Tumatakbo ang ipis papalapit sa akin. Sinabi kong huwag kang lumapit. Emma, nakita mo na! Ang weird! Wala namang kahit ano! Oh! Ayun pala!
Oh, Diyos ko. Oh, Diyos ko. Ayun na.
Bakit mo ibinaba yun? Mahuhulog ito diretso sa atin? Mukhang malinis naman ang lahat. Hindi ko makita kung nasaan ito. Huwag magmadali sa konklusyon. Nasa ulo mo ang ipis na yon. Ay, hindi! Hindi na naman! Ililigtas kita, Emma. Sandali lang. Mayroon akong malaking tsinelas. Masakit iyon. Salamat sa tulong, Monica! Ah! Mukhang hindi nagtagumpay ang plano ko.
Wow, bagong pagkain. Ako ang unang magbubukas.
Maliit na inidoro? Mukhang astig! Pero ano bang magagawa mo rito? Mag-iisip ako ng paraan. Sige, pero una, kailangan kong alisin ang plato sa takip ko. Ang daming gummy eyes, astig! Oo, oo! Nakuha mo ang lucky ticket! Panahon na para kumain! Saan ako magsisimula? Siguro dito sa mata na ito. Anong ginagawa mo, Emma? Tigilan mo na yan! Oh, halika na. Huwag kang masyadong boring. Wow! Ang sarap! Ituloy natin. Sunod naman ang pangalawang mata. Napakalambot! Gustong-gusto ko ito. Wala nang makakapigil sa akin ngayon? Bakit hindi mo ito ibahagi sa akin? Hindi pwede. Kaunti lang ito para sa sarili ko. Ang saya mo, Emma. Yung mga mata ay lahat nasa bibig mo. Oops! Sa tingin ko may nakaligtaan ako ng kaunti. Uy, bagay sa'yo yan! Dapat kang maglakad-lakad na ganyan. Ngayon, tapos ka na.
Handa na akong tingnan kung ano ang nasa toilet ko.
Wow!
Dalawang lollipop sabay.
Yan na nga ang huli. Itinapon ni Miranda ang pambalot sa mukha ko mismo.
Nakikita kong talagang masigasig siya.
Tungkol sa kanyang lollipop, ito ang pagkakataon ko.
Anong ginagawa mo, Emma? Akin yung Chupa Chups. Gusto ko lang alisin ang balot para makain mo agad. Huwag mo akong lokohin. Alam kong hindi ganyan. Nakalimutan ko tuloy ang toilet. Wow! Ano yan? Parang tae.
Wow! Kailangan ko nang ilagay ang lollipop ko rito ngayon. Mukhang masarap.
Oo, matamis na caramel at...
Maasim na Pop Rocks.
Ang perpektong kombinasyon.
Ayokong huminto.
Kakainin kong lahat yan. Kailangan ko talagang subukan yan. Ginagawa mo na naman ba yan, Emma? Anong ginagawa mo, Monica? Huwag mo akong hampasin. Pasensya na. Hindi ko sinasadya.
Sawa na ako dito. Hindi ko hahayaang
Maglaro
Tumayo ka.
ikaw...
ka nito! Talo ka!
Oh, edi ko bang buksan muna? Salamat. Alam kong okay lang sa'yo.
Berry Fanta!
Wow!
Astig! Hindi ko pa ito nasusubukan! Buksan mo na agad! Naku! Nabali ang kuko ko! Naku! Kawawa ka naman! Hayaan mong tulungan kita! Kita mo! Naging maayos din ang lahat! Mabango? Gusto ko nga ring subukan ito. Sige nga! Akin na! Akin ang Fanta na ito! Talagang mabango nga! Sigurado akong mas masarap pa ito.
Ayo, ang ganda nito.
Maari mo itong ibahagi sa akin bilang tanda ng pasasalamat.
Well, kung ayaw mo na, palagi kong nakukuha ang gusto ko. Wow! Nakakapresko! Ang sarap talaga! Saan galing ang straw na ito? Emma, ikaw na naman! Kakaiba! Bakit hindi lumalabas ang fountain? Oh! Miranda? Hi! Kumusta ka? Pagod na ako sa mga kalokohan mo. Hey, sana makatulong ang Fanta na ito para ma-distract ako. Oh! Oh, pasensya na! Ang sarap talaga! Lumipad ang lata mo sa mukha ko. Tumigil ka sa pagdadabog. Buksan mo ang iyong plato. Walang plato, may kakaibang pulang pindutan. Ano ang gagawin ko rito? Hindi ko alam. Siguro subukang i-click ito? Anong nangyari? Sino ka? Nagtrabaho ako sa mga sandatang kemikal. Mayroon akong para sa'yo. Para sa akin? Pero ano? Hindi ko naman kailangan. Sa kasamaang palad, hindi ikaw ang magpapasya niyan. Kunin ko na ang button. Oh, oo nga pala. Halos nakalimutan ko. Ito ngayon ay isang mataas na radiation zone. Miranda, ayos lang ba ang lahat? Paalam!
Ito ang pinakamasim na candy sa mundo. Anong bangungot? Hindi ako sigurado kung kaya ko itong kainin.
Mukhang nakakatakot! Ano ang gagawin mo?
Ayos yan! Makakaranas ka ng bagong pakiramdam! Wow! Siguro hindi ako dapat natakot. Miranda, pwede mo ba akong bigyan ng isang kagat? Pasensya na, pero kailangan kong kumuha pa ng isa. Ang asim? Pero gusto ko talaga. Mukha kang medyo napangiwi. Susubukan ko rin. Gusto kong maranasan ito para sa sarili ko.
Wow. Ang asim talaga, wow! Uy, nasaan na ang candy ko?
Ayan na! Miranda, sinabi ko sa'yo kakainin ko yan. Ibalik mo yan. Talagang wala nang laman ang garapon? Nagustuhan ko ito ng sobra, kaya hindi ko napigilan ang sarili ko. At ngayon pinagsisisihan ko. Kailangan ko ng tulong ngayon. Ang asim, hindi ko kaya. Saktong oras.
Isa, dalawa, tatlo. Ikaw magsimula.
Wow! Pop rocks at syrup! Masaya ako! Hindi ako makapaniwala sa aking swerte!
Wow! Ang astig niyan. Tingnan natin kung ano ang meron ako.
Ano ba ito? Mukhang maliit na kabaong. Nakakatakot ito. Natatakot akong hulaan kung ano ang nasa loob. Simulan natin sa akin. Sigurado akong masarap ito. Ayokong matapon kahit isang patak. Nahuli ko. Wow! May matamis na syrup. Ngayon gusto ko nang buksan ang Pop Rocks.
Sigurado akong magugustuhan ko rin sila ng kasing dami.
Ang liwanag niyan. Hindi kapani-paniwala. Kailangan kong itigil ang panghihimasok sa buhay ng iba. Ito ang pagkain ko. Wow! Para akong may tunay na paputok sa bibig ko. Oh! Hindi ko maipaliwanag ang pakiramdam na ito sa mga salita. Gusto ko pa. Naku, parang lalo pa akong umiinit. Parang may paputok na sumasabog sa ulo ko. Ako, hindi ko ito inasahan. Tingnan mo ito, Emma. Sa tingin ko, oras ng patayin ka. Sandali, Miranda. Umaasa ako na makakatulong ang syrup. Salamat, Emma. Tamang-tama ang dating mo. Ngayon, ikaw naman ang kumain. Sana hindi mo na binanggit. Natatakot ako. Kinakabahang buksan ang kahon. May usok na lumalabas mula dito. Ano ito? Wala akong maintindihan. Tingnan mong mabuti. Sa tingin ko, ito ay isang maanghang na nacho. Kawawang Emma, naawa ako sa'yo. Anong bangungot ito? Ang anghang. Nag-aapoy ang dila ko. Pero kailangan mong kainin lahat. Hindi lang didilaan. Mukhang wala akong pagpipilian. Ngayon, may mangyayari.
Oh,
Huwag kang tumingin sa direksyon ko. Nadala ko. Sa tingin ko, nakabalik na ako. At least magandang balita yon. Hey, Miranda! Nasaan ka? Nandito ako sa ibaba. Natumba niya ako. Hindi mo.
Mukhang ang ganda. Ikaw din.